Ayan, so guys, ayan ah, magandang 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 araw po. Ayan sa ating lahat at sa lahat ng ating sumasuba, ating mga sumusubaybay. Ayan, so nagkamali ako ng ano, ng ano ng face mask ko. So hindi pala akin to, akala ko akin. So sa aking kuya to, ayan, sa aking kapatid. Ah, uh, guys, ayan ah, so update ngayon tayo guys. Ah, dito ngayon tayo sa bandang Roxas Boulevard, ah, papuntang Ocean Park. Ayan ah, kung saan ay titignan po natin yung dagat dito sa may ah Go Hotel. Ayan. So actually malapit na to sa pier, eh. Ayan ah. At malapit din din to sa Luneta. And marami mga nagpupunta rin doon. And then may balita ko may mga naliligo daw at kulay blue daw yung dagat doon. Ayan. So sa ating ano ating subaybayin. So let's go. Let's find out guys. Ayan na, abangan niya po. Guys, uh, ayan. Uh, magandang araw po. Ulit and again and again. Uh, andito ngayon tayo sa part ng uh, man, uh, grandstand. So nagla papuntang grandstand pala. So papuntang grandstand uh, upang pumunta doon sa may hotel upang saksihan natin yung ating uh, napakakulay blue at napakalinis na tubig. Ayan. And syempre eh, marami rin mga ano taga uh, mga bikers na pumupunta ron uh, upang saksihan din kung nakikita niyo naman po. Ayan yung ating mga bikers. Ayan. At uh, malapit na rin dito yung Ocean Park Tower. Ayan. Ay, Ocean Park, Ocean Park pala. Ayan, Ocean Park lang. Ayan. So, medyo mahaba-haba din yung ating nilakad. Uh, going to Manila Bay to Ocean Park. Ayan. So, ayan ah. Uh, actually, nakapag-video ako sa banda dun sa may tabi. Eh, kaso uh, bawal po kasi uh, kuhanan ang video po dun sa may bandang U S Embassy. Eh, pinagbabawal din po talaga.
Ayan. <clears throat> Eh, yan mga bata na yan, for sure ay maliligo po yan dyan. And ito na po yung ating uh, grandstand. Ayan. So, ayan yung ating grandstand. Ayan. Manila Grandstand. Ayan. Eh, dito rin masarap magbike and then mag-test drive ng mga sasakyan. Dahil uh, wala pong katao-tao. Et din, ito din po yung ating testing rapid test na uh, pinatayo ni Yorme. Ayan ang ating mayor, ng ating mabuting mayor. <clears throat> Eh, nakalagay din dito sa ating karatura sa papasok ng hotel ay bawal po maligo. Ayan. So bawal maligo pero so I will check and try din natin. Ayan, silipin natin ngayon banda rito. <clears throat> Ayan. Unahin natin dito. So ito po yung ano, ah, <sighs> ang kaduktong ng ating Manila Bay Beach Boracay. Ayan. Ayan. So banda po rito ay malinis ang tubig. Tsaka dun, ayan. So ito na po yung hotel, ah, hotel, ah, H two O pala, hotel, ayan na, H two O hotel pala yan. Ayan. So dito ah, medyo maliwalas. Masarap tambayan. Ayan, ayan yun, may mga natutulog din pa pala rito. Ayan, ayan, may mga bata rin. Ayan. So silipin natin yung banda rito. Ayan. Kung makikita niyo po rito, yung abot tanaw po natin yung ating ano, ang Manila Beach, Boracay. Ayan. So tanaw po natin dito banda. Ayan. So yung ating uh, U S Embassy is bawal. Bawal natin ipakita dahil ipinagbabawal po. Ayan. So dito po yung part ng Manila Bay. Ayan. So ay kulay green. Ayan. Ayan, may mga naliligo rin po pala rito. Ayan. So, yan. And tignan natin yung part na dito sa may bandang gilid. Kasi nakita ko sa vlog uh, ni Kuya Coopers. Ayan. Ah, uh, tawag dito. Nakita ko yung sa kanyang vlog is napakalinaw at napakalinis ng tubig. So, hindi ko, ah, kahapon yun eh, kahapon. Ayan, so, hindi pa ako nakapag-comment and hindi pa ako nakapag, ano sa kanya, nakapanood. Dahil nga kahapon is maaga tayo natulog. <clears throat> Ayan. Entrance only. Yan, so sisilip lang muna tayo dito banda.
Ayan. And ayun oh, may bahay. Ayan, so may bahay pala, may, no, may natulog pala sa puno, sa may bandang puno. Ayan, so ayan, marami rin pala mga tao, mga bata. Ayan. Ayan, eh, may kainan din pala rito na pwede nating anuhan. So sakto, ah, pagkatapos nito mag-vlog, ah, kakain tayo. <laughs> Ayan, nagugutom din ako. Ayan, kumakalam din yung aking sikmura. Ayan. Ayan, wow. Ayan, so wow, nalinis nga guys dito. Kung makikita nyo. Ayan. And abot na naman natin yung ating ilalim ng tubig. Ang ganda. Wow. Ayan, so ito yung ating update ngayon dito sa Manila Bay. Ganyan po. Yes, may mga ilan-ilan na madumi, may mga basura, pero konting ano, konting konting ano lang to, konting linis lang, ah, konting clean lang to, ayan, ng ating mga taga Maynila. Ayan. So mga mga naliligo. So ayan. Ayan, ayan, ito na po yung ating papunta sa pier. Ayan. Yun. And ito, ah, hindi ko alam, nakalimutan ko to eh. Pero ses din naman. And yun. So guys, ah, uh, napunta na, nadaanan na rin natin tong ano, ah, Ocean Park, ah, dito sa Grandstand, ah, upang sinilip natin. So napakaganda nga dito guys, napakalinis at napakalinaw ng tubig. And wala ka talaga masasabi. And dito lang sa may mga baybayin natin ay ah, may mga mga basura. Ayan, so konting linis lang yan ha, katulad sa ating Manila Bay. And yun. Ayun yung ating ano, ah, makikita nyo yung Mall of Asia, yung circle ng Mall of Asia, ayan, kitang-kita rin dito. Going to Cavite, ayan. So marami naliligo, maraming tao, and then nagpapainit, ayan ah. Wow. So guys, uh, ayan. So ito yung ating update ngayon dito sa Ocean Park. So ayan, nakapagbago ka pala sa aking YouTube channel. Don't forget to like and subscribe and comment below sa uh, comment box kung ano po ang masasabi ninyo sa ating nangyayari ngayon sa Manila Bay. At sa ating mga pag-update sa Manila Bay. Ayan na. Maraming maraming salamat po. Ayan na. And Kuya Bok Channel, ayan na, Kuya Bok Mangyan Wonders and Kuya Bok Vlog. Ayan, maraming salamat and Kupars in Handcam. Maraming salamat po, ayan, sa ating pagtulong. And also Kuya Malix Travel Vlog. Maraming maraming salamat din po. And also Tita Nasren Diary. Maraming maraming salamat and good good day at magandang araw and have a nice day and see you.